Sa bahaging ito, hindi na sa Parañaque ako nagsagawa ng bus spotting, kundi sa nakasanayan ko ng lungsod ng Pasay. Bida naman dito ang mga bus ng South at Silangang Visayas katulad ng Mega Bus Lines at F/E Twin Hearts. Ngunit mayroon daw mungkahi na isasama ang mga bus ng RMB Bicol Express at pinayagan ko naman, bagaman hindi naman kulay pink ang background nito. Kaya sa bahaging ito, alamin dito kung ilan ang mga bus na dumaan dito sa 88 bus mula sa iba't ibang mga kumpanya.
Shoutout po.